Boxing news tayo mga idol dito sa kakatapos lang na laban ni Quadro Alas Casimero versus Saul Sanchez. Ginulantang po ni John Riel Casimero mga idol ang mundo ng boxing ngayon matapos pabagsakin si Sanchez mga idol sa unang round. Unang round pa lamang mga idol ay binanata na agad ni Casimero itong si Sanchez. Pero itong Meksikano mga idol palaban din, kaya bumanat din siya kay Casimero. Yun ang pagkakamali ni Sanchez mga idol dahil sumabay siya kang Quadro Alas Casimero. Kumonekta po ang one two combination ni Quadro Alas mga idol. Bagsak po si Sanchez mga idol. At dahil sa suntok na yun mga idol, narugi na po itong si Sanchez hanggang binugbog na lang ni Quadro Alas Casimero. At kalaunan ay itinigil na ng referee ang laban. Kaya panalo si Quadro Alas Casimero via knockout sa first round.
Patay! Ayaw na paabot og one round. Ayaw na paabot ta. Patay na ka.
Kaya napapush up na lang si Casimero dito mga idol. Mukhang nabitin ata ang angas ng Pinas.
Wah, ni Quadro Alas eh.
Wow Highlights T V. God bless.